Guys, good morning, good morning. Ito naman tayo, tayo po yung nag-alsa ng takip ng fish cage. Ayan po ang ating huli-huli guys, baka may sampung sa loob uli. At yan po naman ang ating piniling ayungin guys. Ayan o. Ang gagaspang ng ating piniling ayungin guys. Oh, ayan. Mga ganito mga presyo, mga kagay mga sa isang ayungin, ang lalaki oh. Oh, diba? Ayan ang pinakamasarap na ayungin. Ang aming specials dito sa aming Talim Island, sa Isla Talim. Ayan guys, ang aming huli. Ayan, daingin po yan. Tsaka dalawang night fish. Ayan, nakadalawang night fish po tayo guys. Ayan, good morning, good morning. At dadalhin na po natin yan, yan sa Barangay Kinagatan. Ang dala naman po natin yan kay Kagawad Vladi. At nagtatampo sa atin rin yun. Baka hindi sabihin naman eh, wala na raw akong dinadala, wala na raw ba akong kukuha. Sabi, hindi ako sa walang kukuha. Ang inaano ko lang, eh siyempre, para mabigyan ko lahat ang lahat ng gustong makakuha ng pandaingin. Guys, flex ko po ang aming Talim Island. Ayan. Good morning, good morning. Sumikat ang haring araw sa umaga. Ayan, sa pinagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan. Thank you, thank you sa mga biyaya na lawa at lalong-lalo na kay Papa Jesus. Kay Papa Jesus Lord. Ayan. Thank you, thank you so much. Ayan. Biyaya ng lawa ng Laguna de Bay. Ayungin. Na bangka sa sarap. Guys.